Marami ang nagtaka sa balitang may nagsilang ng ahas sa South Cotabato.
Usapan sa Polomolok, South Cotabato ang tungkol sa isang ginang na nagsilang umano ng misteryosong hayop.
Babae mula sa Polomolok, South Cotabato, nanganak ng ahas. Ang kontrobersyal na kwento ng babaeng ito ay naibalita pa sa telebisyon. Alamin natin ang buong kwento dito sa channel kung saan ang kaalaman ay siksik at nag-uumapaw. Kaibigan, tapusin mo ang video na ito dahil siguradong magugulat ka sa mga revelasyon na malalaman mo. Ako po si Royce and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang ganitong video, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload. Taong two thousand sixteen, nag-viral sa internet ang kwento ng isang babaeng nanganak di umano ng ahas sa Barangay Palkan, Polomolok, South Cotabato. Ayon sa kwento, umabot pa nga raw sa dalawang talampakan ang haba ng ahas na iniluwal ng babaeng ito. Nagtrending nga ang larawan ng di umano'y ahas at ito daw ay anak ng babae. Sa eksklusibong panayam ng isang istasyon ng radyo sa Koronadal City, personal nilang nakausap ang ina ng babae na naging witness daw sa pagluluwal ng kanyang anak sa ahas na ito. Maging siya nga daw ay hindi rin makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Nauna nang nakaranas ng pagsusuka ang babaeng ito hanggang sa lumala ng lumala na nga ang kanyang kondisyon. Nangayayat ito at halos hirap ng kumain dahil sa madalas na pananakit ng tiyan. Duda naman ang kanyang asawa tungkol sa kwentong ito. Paano daw ito mabubuntis gayong siya ay nagtatrabaho sa Maynila? Nagulat na lang siya dahil nang siya ay umuwi sa kanilang probinsya ay buntis na ang babae. Lumapit ang babae sa mga doktor upang magpatingin. Sa pregnancy test at mga ultrasound ay lumabas na talagang siya ay nagdadalang tao. Ang siste, hindi umano maunawaan ng mga doktor kung bakit tila napakahaba yata ng nasa sinapupunan ng babaeng ito. Natakot na sila sa rebelasyong ito ng doktor. Marami ang may mga haka-haka na maaaring naiengkanto ang babae o baka naman ito ay nabuntis ng mga laman lupa. Dahil na rin sa takot, dinala kaagad ang babaeng ito sa mga albularyo. Pitong albularyo ang tumingin sa kanya, subalit isa lamang dito ang nagsabing kayang-kaya daw niyang alisin ang laman ng tiyan ng babae. Halos isang buwan din na nagpapabalik-balik ito sa albularyo hanggang sa isang araw nga ay nagsilang na ng ahas ang babaeng ito.
Hindi makapaniwala ang mga magulang ng babae at ang albularyo sa kaganapang kanilang nasaksihan. Agad namang pinatay at sinunog ng nanay ang ahas sa utos na rin ng albularyo upang mawala na di umano ang masamang espiritong bumabalot sa katawan na ito. Kumalat ang balita sa kanilang lugar. May mga naniniwala sapagkat madalas daw na nasa sapa ang babae. Maaaring dito niya nakuha ang ahas. Sa mga hindi naman naniniwala, meron silang iba't ibang teorya. Isa nga dito ay maaaring nabuntis daw ng ibang lalaki ang babaeng ito. Maaaring ipinalaglag daw ng mag-ina ang bata at gumawa na lamang ng kwento upang pagtakpan ang kanilang kasalanan. Ang ahas daw kasi na ipinakita sa larawan ay hindi naman talaga isang ahas kundi isang freshwater eel o igat na katulad ng mga nabibili sa kanilang palengke. Duda rin ang doktor na sumuri sa babae at maging ang mga pulis na nag-imbestiga sa kasong ito. Ang siste, nang iniimbestigahan na ang insidenteng ito, bigla na lang naglaho na parang bula ang babaeng nanganak ng ahas at ang albularyong nagpaanak dito. Nanindigan naman ang ina ng babae na sa kanyang kwento na totoong nagsilang ng ahas ang kanyang anak. Hindi na raw mahalaga ang sasabihin ng ibang tao. Ang importante daw sa kanya ay ligtas na ang kanyang anak. Isa pang kaso ng babaeng nanganak din ng ahas ang nai-report naman sa Afgoye District sa Mogadishu, isang lalawigan sa bansang Somalia. Nagulantang ang babaeng nagluwal sa ahas sapagkat ang inaasahan daw talaga niya ay kambal ang kanyang magiging anak. Swerte na lamang daw niya dahil hindi siya inatake nito o ang isa pang sanggol na kanyang isinilang nang lumabas ito mula sa kanyang sinapupunan. Kumalat ang balita ng panganganak niya sa ahas kaya naman marami ang mga bumisita sa kanilang bahay upang masaksihan na rin ang naturang ahas. Pero may pagkamahiyain naman daw ito dahil ayaw nitong magpakita sa mga bisita. Lumalapit lamang daw ito sa mag-asawa kapag nararamdaman nitong wala ng ibang tao sa kanilang bahay. Itinuturing naman ng mag-asawa na blessings ang kambal ahas na ito para sa kanila. Sa isiping hindi pangkaraniwan ang ganitong pangyayari, naniniwala sila na ito ay pinagkaloob sa kanila at may dala itong swerte sa kanilang pamumuhay. Misteryo nga ba o isang gawa-gawang kwento lang kaya ang insidenteng ito? Ang tanong na ito ay hindi pa rin nasasagot magpasa hanggang ngayon.
Isang kakaiba at misteryosong ahas natagpuan nga ba sa Afrika? May katotohanan nga ba ang viral na larawan na ito kung saan makikita ang isang ahas na may mga pakpak? Viral ang larawan na ito kung saan makikita ang isang kakaibang uri ng ahas na may pakpak. Ayon sa kwento, natagpuan ito sa bansang Namibia na matatagpuan sa southern part ng Africa. Sa Namibian mythology na pinaniniwalaan ng mga sinaunang tribo sa Namibia, may isang serpente o dambuhalang ahas ang pinaniniwalaang may pakpak. Sinasabing ang nasa larawan ay isa pa lamang daw sanggol na ahas. Mayroon talagang uri ng ahas na may kakayahang lumipad. Ito ay tinatawag na flying snake, isang non-venomous snake na matatagpuan sa South Asia, Indonesian Archipelago at ilang bahagi ng Afrika. Sa pamamagitan ng struktura ng katawan ng ahas na ito, kaya nitong lumutang sa hangin sa taas na three hundred feet. Hindi talaga siya lumilipad kundi naggaglide sa hangin upang siya ay lumutang. Dito sa Pilipinas ay mayroon ding species ng mga ganitong flying snake na tinatayang humahaba pa ng hanggang thirty-six inches. Pero mabalik tayo sa larawan na ito na nag-viral kung saan mayroong isang puting ahas na may pakpak. May katotohanan nga ba ito? Hindi talaga ito literal na ahas na tinubuan ng natural na pakpak. Inilagay lamang ang pakpak na ito ng isang artist sa kanyang alaga na albino snake upang magpakita ng isang mythical serpent o ang feathered serpent. Dala lamang ng imahinasyon ang larawan na ito na malamang ay kinagiliwan ng marami subalit ikinainis naman ng ibang tao. Isang kakaibang ahas na punong-puno ng balahibo ang nahuli at nakuhanan ng video. Noong February twenty twenty-two, nag-viral sa internet ang isang video ng kakaibang hayop na ito sa bansang Thailand. Natagpuan ng residenteng kinilala sa pangalang two ang mabalahibo at kulay berde na ahas na ito sa isang swamp sa Sakhon Nakhon Province. May haba ito na dalawang talampakan at nababalot nga ng tila ba napakakapal na berdeng balahibo. Dahil sa pambihira ang itsura ng ahas, hinuli ito nito at inilagay sa jar. Inuwi niya ito sa kanilang bahay at ipinakita sa kanyang mga kamag-anak. Ganun na lamang ang pagkamangha ng mga ito nang masaksihan ng isang maladragon ang itsura na uri ng ahas.
Wala nga makapagsabi kung ito nga ba talaga ay isang ahas o baka naman isang bagong species ng hayop. Kaya naman minabuti nilang i-video ito at i-post online upang makatawag ng pansin sa mga eksperto. Habang hinihintay nila na ma-identify ang nasabing nilalang, inaalagaan nila ito pansamantala at pinapakain ng maliliit na isda. Narito ang actual video footage ng nasabing mabalahibong ahas. Ayon sa ilang mga residente na nakasaksi, maaaring ito ay isang puff-faced water snake na tinubuan ng lumot sa katawan na ngayon ay tila ba naging parang balahibo nito. Sinang-ayunan din ito ng Australian animal expert na si Sam Chatfield, isang snake species coordinator sa Wildlife A R C. Dagdag pa niya, posibleng kapag nagpalit na ng balat ang ahas ay babalik na sa normal ang itsura nito. Ang puff-faced water snake ay hindi masyadong makamandag at pinaniniwalaang species ng ahas na nagmula pa sa Indonesian archipelago. Matapos mong mapanood ang actual video footage ng mabalahibong nilalang na ito, para sa iyo, isa nga kaya itong ahas. Bago natin tapusin ang ating video, shout out muna kina Louis J. Genubatin, Alicia Morales, Mac T V, at sa Arsenal family ng Northern Samar.
Para sa inyong reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba at para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. Like mo na rin ang ating videos bilang suporta. Muli, ako po si Royce at maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.